Yun mga parekoy, pauwi na tayo. Tapos na yung overtime. Iwan ko pala yung ano ko, sabon. Yeah, pagod. six thirty na. See you lang sa daan. Bye bye. Uwi na. Woo! Uwi na. Ayun, dito na naman tayo sa daan. Woo! Kapagod talaga. Good night, Ethan. Oh yeah. Woo. Ay, pahinga muna mag mga tatlong oras siguro bago maligo. Maghapon sa initan. Ano yan, Ter? Ang dami mo grocery ah. Ha? Ah, tatango-tango yung tripod ko ah. Tatango-tango yung tripod ko. Hilo-hilo naman manonood dito. Pabili nga ng bago talaga. Uy, alas sais trenta. Two and a half hours overtime. Meron pa bukas or Sabado. Sabado, sure ball yun. So, makakauwi ito hapon na. Woohoo. Stoplight.
Bye.
Uy.
Ah, kita ba? Sige, pakita ka. Oh, ayan na. Kita na. Baliktad man. Taas na bangka, no? Kaya, re. Oh yeah, diretso tayo kahit nakago. Tawid. Oy, di ba? Pasaway lang. <laughs> Pasaway riders. Ay, nako. I love Canada talaga. <laughs> So, ulit yung overtime ngayon ah. Oh. Kaya mag alas siyete na, taas pa ng araw. Dato lang, dala ko ng lata. Mamalimos. Oh, di ba? Willie Garte bulag. <laughs> Yun si Willie Garte, wag niyo ano yun yun. Sikat na singer yun, composer. Ganun lang yun, pero sikat. Daming larong baseball ah. Oh. Ay, laro silang baseball. Mga bata may naglaro. Doon sa malapit sa amin, mga kababayan naglaro doon. Thank you, sir. Salamat tayo pag tumabi sila sa pedestrian, sa ano, sidewalk. Munting pasalamat lang, okay na yan. Kasi hindi naman talaga daanan to ng bike. Daanan ng tao. Yeah. Yeah. Na tayo. Oha. Summer talaga sila. Mga outfit nila pang summer na. Kahit spring pa lang. Pero yung weather summer na. Whew. Kasi thirty-five siguro temperature kanina eh. Sa taas. Ah, walang magusto magtrabaho sa waterproofing eh. Di kami tumira. Mga Pinoy, oh. Walang tatanggi sa trabaho sa Pinoy.
Trabaho yung pinunta rito, di trabaho ng trabaho. Oh yeah. Banking, huwag kang matumba. Oh shit, daming sakyan. Oh putragis, paliko pala, pakaliwa pala yun, muntik na. Buti di ako pumasok. Pakaliwa pala yun ano niya sa kanto, buti di ako pumasok. Kung hindi, asal po. Goodbye ka na, Junel. <laughs> Goodbye. Oh, pasok, bye. Goodbye sana. Ah. Pabimik sila. Mga bata. Ito yung alas sais, oh. Ang taas pa ng araw, oh. Kita nyo? Grabe. Malayo ka muna ba? O, o di ka na? Diretso na? Oo. Bili lang ako ng saging saka ano, tubig, tinapay. Ha? Kahapon wala nag-baseball dito, mga babae naglaro dito kahapon, di ba?
Oo. Mga mataba.
Oo, mga may edad na eh. Mahilig sila sa baseball, hockey, soccer, basketball. Kami hilig namin matulog. <laughs> Kulong sa kwarto. <laughs> Yung mga bata naglaro, oh. Okay, no? Exhibition pa, oh. Oh. Di ba? Kita ba?
Pag lumatatay kaya mamaya.
Ah, pag lumagatakbay, alam na. Simpleng man.
Ngayon ko lang kita sa GoPro. Kasi pag sa GoPro, malayo eh. Yeah! Oh yeah. Lapit na tayo. Oh, di ba? Dito na tayo. Ilang minuto? Oh, ten minutes lang. ten minutes lang pala ang biyahe eh. Agoy, may sasakyan man. Ah, ipit pa. Naipit pa. Hmm. Kaluwag. Araw-araw ginagamit to ngayon. Makakatawid na kami. Bagalan mo naman. Yeah. Luwag na luwag eh. Oh, diba? Araw-araw ginagamit. Oh. Parang alas alas dos or alas tres pa lang yung araw ah. Taas pa. Ah. Yeah. Pasok, pasok. Ah, aray ko. Ayun, nakauwi tayo ng ligtas. Bis, ano lang tayo. Pabala ng bag, mag-grocery na naman. For one week ulit. Ah, kasi mahaba yung weekend eh. Ayan mo yung ano, mga poultry oh. Kapal na ng dahon. Oh, diba? Yung dating ng autumn season yan, pula na naman yung mga dahon yan. Oh, madilim. Hanggang dito na lang. Bye-bye!